Welcome back mga vloggers. Morning. Nag-spear fishing ako kagabi kaso hindi ko na na-videohan yung aking nahuli kasi alas 11 na kami dumating. Lumusong kami ng alas 7. Kaya yun, hindi ko na kinuha ng video kagabi at puyat na. At madilim pati, ngayong umaga ako na lang kukuha ng video para mas maganda tingnan. Ano, nakahuli naman tayo ng ilang piraso. Hindi tayo masyadong sumerte kasi high tide pala. Malaki ang tubig at walang gasino talagang panain kagabi. So mga vloggers, pakita ko lang sa inyo yung video. Yung isda para makita naman ninyo. Kaunti marami. I-upload ko ano. Yan, stay tuned. Ilinagay ko sa cooler para malagyan ng yelo. Ito ang nahuli natin kagabi. Samaral. Ayan. Isa. May pusit pa tayong isa. Ayan. Dalawang samaral. Tatlo. Tatlong samaral. Apat. Bali pito itong huli ko, yung tatlo maliliit. Ibinigay ko dun sa mga kasama ko at sila ay tagkakaunti lang ang huli. At binigyan ko ng tagkakaunti silang pangulam. Ayan, ang nahuli natin kagabi. Tsaka may mga pangasuwagan pa, yan pang-ihaw. Kaya yun, na binigay ko rin sa kasama ko kagabi para parehas kami may huli. So niya mga ka-vloggers, itong apat na pirasong ito ay bibinta ko. Kung ilang kilo nga itong aking apat na pirasong samaralan. Ito yung ating kiluhan. Hindi nakasiro. Ayan, nakasiro na. Kaya kiluhin natin itong apat para pag may kalahating kilo ang isa nito ay di ibig sabihin 2 kilo itong apat na ito. Nako, malapay. Di bale may malaki naman eh. Itong isa. May malaki. Yun, mahigit. Dalawa, mahigit 1 kilo. Ito. Yan.
Ay, isang kilo yan.
1 kilo at kalahati.
Ay, yan kilo yan.
Ito pa, malaki pa isa.
Ayan, 2 kilo. 2 kilo sakto. Labis pa ng kalahating guhit. So yun na, binta natin yan. 350 ang kilo niyan. Dito. Libre na naman tayo sa panggatas nito. Balik natin sa cooler at mamaya pa ito dadaanan ng ating magbibinta. Ayan, 2 kilo ha.
Sakto eh, 2 kilo.
Oo. May kaunting tatlong pusit, isang pusit patat, dalawang kuyog pang prito na lang. Ayan, saktong 2 kilo ang ating samaral, ano. Girls, nakita na ninyo yung aking nahuli ano kagabi. Maiksi man lang video yan. Pasensya na kayo ha. At talagang hanggang doon lang ang ating pagkuha ng video. Maraming salamat pa rin sa inyong pagsuporta sa aking munting channel. Please subscribe na lang, Rey Vloggers. Magto 2K subscribers na tayo, kaunti na lang. So yun, hanggang dito muna ang vlog na yan. Thank you for watching. Bye bye, Rey Vloggers.